Naniniwala ka ba sa sanib o sa masamang espiritu na pwedeng pumasok sa katawan ng isang tao? O naniniwala ka rin ba na pwedeng pumasok ang kaluluwa ng may-ari ng isang bagay sa naiwan niyang kagamitan? Ang ating kwento ngayon ay tungkol sa massacre na nangyari noong 1993. Binasag ng katahimikan ang Sitio Kulasisi, bayan ng Antipolo, dahil sa karumaldumal na pamamaslang sa limang biktima. Pakinggan ang kwentong hango sa totoong pangyayari na mas kilala bilang The Antipolo Massacre. Kamusta? Welcome sa aking channel na kung saan aking ibabahagi ang mga totoong kwentong krimen. Ang bawat kwento ay aking inaral base sa mga sources ng kwentong aking napiling ibahagi sa aking mga tagapakinig. Sinisiguro ko po na maayos kong naibabahagi ang bawat kwento na may respeto sa pamilya ng mga biktima at sa mga dawit sa kaso.
Warning, some viewers may find the following footage deeply disturbing.
Ito ang bersyon ng kwento ni Cecilia Masagca. Siya ang asawa ng sospek na si Winifredo Masagca at isa rin siya sa nakaligtas sa naturang massacre. Noong December 3, 1993, pansamantalang nakitulog sa tahanan ni Cecilia at Winifredo Masagca ang kanilang limang mga kapitbahay na sina Hermogenes de la Cruz, Emilia Conrado, Rolando at Ebenderia Abendaño at ang anak nitong si Jovelyn. Bandang alas 9 ng gabi, binasag ng katahimikan ang maliit na Sitio Kulasisi sa bayan ng Antipolo sa Rizal dahil sa karumaldumal na pamamaslang sa tahanan ng mga Masagca. Brutal na pinagtataga ang limang biktima habang natutulog ang mga ito. Ang limang biktima ay hindi pinalad na makaligtas dahil sa sinapit nitong taga sa buong katawan. Ngunit sa kabutihang palad, nakaligtas naman sa massacre si Cecilia at ang tatlo pa nitong mga anak. Ano nga ba ang nangyari sa tahanan ng mga Masagca na nagdulot ng pagbaha ng dugo sa kanilang tahanan? Ayon sa kwento ng nakaligtas na si Cecilia, nagising ito bandang alas 9 ng gabi na wala si Winifredo sa tabi niya. Nagulat na lang ito nang marinig ang sigawan sa labas ng kwarto nila. Noong sinilip niya ang salas para makita kung ano ang nangyayari, nagulat ito dahil sa kanyang natuklasan. Kitang-kita sa dalawa niyang mga mata na walang awang pinagtataga ng kanyang asawang si Winifredo ang limang biktima. Ayon sa kanya, nanlilisik at namumula daw ang mukha nito at makapal din daw ang kilay. Iba daw ang itsura ng kanyang asawa sa mga oras na yun. Tila ba ito ay sinasaniban ng masamang espiritu.
Ano nga bang nangyari kay Winifredo at bakit malupit niyang pinagtataga ang limang biktima? Si Winifredo at Cecilia ay masayang namuhay sa isang maliit na komunidad sa Sitio Kulasisi, Antipolo, Rizal, kasama ang kanilang tatlong anak. Iniwan ni Winifredo ang kanyang trabaho sa construction site upang doon na manirahan sa Sitio Kulasisi pagkatapos nilang maikasal ni Cecilia. Tahimik itong si Winifredo. Hindi rin ito umiinom kagaya ng mga kaibigan niya sa sitio. Isang gabi, binalabog ng masamang balita ang mag-asawang sina Cecilia. Pinaslang kasi ang kapatid ni Winifredo ng hindi nakikilalang sospek. Nailibing na lang ito ngunit hindi pa rin matukoy-tukoy kung sino nga ba ang may gawa. Noong nakalipat na sila ng Sitio Kulasisi, pagsasaka ang pangunahing pangkabuhayan ng pamilya Masagca. Ngunit dahil sa nangyari sa kanyang kapatid, napansin ni Cecilia na unti-unti nang nagbabago si Winifredo. Mas lalo itong naging tahimik at hindi na rin inaasikaso ang kanilang pananim. Tinamad na raw ito sa pagsasaka kaya bumaba na rin ang mga benta nila. Isang araw, isa sa mga kapitbahay ni Cecilia ang namatay dahil sa pamamaril. Ang kapitbahay na ito ay mayroong pagmamay-aring bolo. Binili ito ni Winifredo sa halagang 100 pesos. Sobrang alaga ni Winifredo ang kanyang bolo, palagi niya itong hinahasa at minsan katabi pa sa kanyang pagtulog. Hanggang isang gabi, mahimbing na natutulog ang ama at ina ni Winifredo sa kanilang silid. Nagising ang kanyang ina dahil naramdaman niyang may nakatitig sa kanya. Pinukaw ito ng takot kaya nagising din ang ama nito habang natutulog katabi ang kanyang ina. Gulat at takot ang bumungad sa kanilang dalawa dahil nakatayo itong si Winifredo sa kanilang harapan habang nakataas ang dalawang kamay, hawak-hawak ang kanyang bolo na nakaambang sasaksakin ang kanyang ina anumang oras. Nagmamakaawa naman ang kanyang ina at ang ama na huwag niya ituloy kung ano man ang binabalak niya. Tinanong siya ng mga ito kung bakit at ang sagot nito ay sobrang nakakilabot. Sumagot ito ng wala. Tingnan ko lang kung ano yung magiging reaksyon niyo. Sabay lumabas ng kanilang silid at sinabing, sa susunod, ilak niyo yung pintuan. Pagkatapos ng insidenteng yon, tinanong ng mga magulang niya si Cecilia kung nag-away ba ang mga ito o baka may pinagseselosan ng kanyang anak dahil ayon sa ina, seloso daw itong si Winifredo.
Ngunit ayon naman kay Cecilia, wala naman silang pinag-awayan at wala din daw pinagseselosan itong si Winifredo. Bilang isang magsasaka, sobrang lungkot na mag-asawa dahil nasalanta sila ng bagyo. Dahil doon, marami ang nasirang bahay sa kanilang maliit na komunidad at pinalad naman na hindi nasira ang kanilang bahay, ngunit wasak na wasak ang kanilang mga pananim. Dahil doon, pansamantala munang nakikitulog ang kanilang kaibigan sa kanilang tahanan habang inaayos pa nito ang kani-kanilang mga bahay. Isang gabi, nagising na lang itong si Winifredo dahil sa naririnig nitong mga bulong sa kanyang isipan. Dahil sa takot, ginising niya rin ang kanyang asawa. Sinabi niya rito na gusto niya na raw bumalik ng Maynila dahil alam niyang merong mali sa kanya. Natatakot ito para sa kanya at sa kanyang pamilya. Bumalik din naman sila ng Maynila. Pagdating doon, pinuntahan agad nito ang kaibigan niya na nagtatrabaho sa dati niyang pinapasukang construction site. Ngunit nagkagulo ito dahil sa mga naungkat na dating away doon sa site. Pinagtulungan si Winifredo at tinangkang patayin ng mga nakaaway nito ng mga oras na yon. Ngunit niligtas ito ng kaibigan niya at dahil doon, ang kaibigan niya ang napahamak sa pananaksak. Sa sobrang takot ni Cecilia sa nalaman niya, bumalik din agad sila ng Sitio Kulasisi dahil takot itong baka balikan ang kanyang asawa. December 1, 1993, habang naglalaba si Cecilia sa ilog, nakita niya itong si Winifredo na naghahanap ng Christmas tree sa paligid. Nung makauwi ito, habang nag-aayos naman si Winnie sa Christmas tree na kanyang nakuha, bigla na lang itong nag-amok at pinagtataga ang Christmas tree gamit ang kanyang bolo. Nagulat at natakot si Cecilia dahil ayon sa kanya, nagtanong lang naman siya kung gusto niya bang pinturahan o kulayan ang Christmas tree upang mas lalo itong gumanda at maging masaya. Umaga ng December 3, 1993, gaya ng inaasahan, nakita na naman niya si Winifredo na hinahasa ang kanyang bolo na para bang may pinapaghandaan na panggagamitan. Nakita niya rin na habang ginagawa niya ito, namumula ang mga mukha nito at ang kapal daw ng kilay. Mukha daw di umano na sinasapian na naman ng masamang espiritu. Kinagabihan ng December 3, 1993, ginising ni Cecilia ang natutulog na si Winifredo upang tanungin kung may napansin ba itong pagbabago. Ang sabi nito, noong nakita niya raw na habang hinahasa ni Winifredo ang kanyang bolo, pulang-pula ang mukha nito at makapal din daw ang kilay. Natatakot na raw siya para sa kanila.
Ngunit sinagot naman siya ni Winifredo ng wala, pero sa itak meron, mas lalong tumatalas ang talim. Kaya mas lalong nakaramdam ng takot si Cecilia. Niyaya niya ang asawa na magdasal sila. Nagdasal din naman si Winifredo sa mga oras na yon. Maya-maya lang, nagpaalam itong si Winifredo na lumabas muna ng bahay. Nagpatuloy naman sa pagtulog si Cecilia katabi ang mga anak nito. Noong nagpaalam si Winifredo na lumabas, ang ginawa pala nito ay hinasa ang kanyang bolo. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, doon na nga nangyari ang karumal-dumal na krimen. Bigla na lang binulahaw ng sigawan ang sitio Kulasisi ng mga gabing yon. Nagkaroon ng komosyon sa bahay ng mga Masagca. Sigawan, iyakan, paghingi ng tulong ang maririnig ng mga oras na yon. Ayon kay Cecilia, rinig na rinig niya ang paghingi ng tulong ng kanyang mga bisita na natutulog sa sala. Kaya nung sinilip niya ito kung ano nangyari, kitang-kita ng dalawang mga mata niya ang karumal-dumal na krimeng ginagawa ng kanyang asawa. Walang awa raw na pinagtataga nito ang limang biktima. Kahit ang batang babae na anak ng kanilang kaibigang si Rolando ay hindi pinalagpas ni Winifredo. Ayon sa kanya, sa sobrang takot niya, hinulog niya sa bintana ang tatlo niyang mga anak upang makatakas. Habang isa-isa niyang hinulog ang kanyang mga anak, saktong pagkalingon nito, lumabas ng bahay ang isa pa nitong biktima na nagtangkang tumakas. Kaya natulala siya at natakot na baka paglingon ni Winifredo ay makita niya rin ang kanyang mga anak doon sa tapat ng bintana. Kitang-kita niya raw umano kung papaano tinuluyan ni Winifredo ang kaibigan para masigurong hindi na ito mabuhay pa. Natakot siya na baka makita ng kanyang asawa ang kanilang mga anak, kaya pinili niyang bumaba na lang dun sa sala at sa mismong pintuan na lang lumabas. Para na rin malihis ang atensyon ni Winifredo sa kanya at hindi mapagbalingan ang mga bata. Ngunit sinalubong at hinarang siya ni Winifredo. Sinubukan niya pang pakalmahin ang asawa at nang makaawang huwag silang idamay ng mga anak niya. Sinubukan niya ring kuhanin ang bolo na hawak-hawak ng kanyang asawa, ngunit noong akma niya nang abutin, bigla na lang itinaas ni Winifredo ang kanyang bolo na tila ba nakaamba na pwede niyang tagain si Cecilia anumang oras. Pero sa kabila ng animoy sinanibang si Winifredo, nakuha nitong patakasin ang kanyang mag-iina. Ayon kay Cecilia, nagbanta pa daw di umano ito na tumakas na bago pa magbago ang isip niya.
Doon ay dinampot ni Cecilia at kinarga niya ang kanyang tatlong anak sabay tumakbo palayo. Sa di kalayuan, nakita niya ang isa pang biktima na gumagapang palayo sa bahay nila. Duguan at nagmamakaawang tulungan siya ni Cecilia. Sinubukan naman siyang iligtas ni Cecilia, ngunit palapit ng palapit si Winifredo sa mga oras na yon. Naglalakad habang nakasunod sa kanilang dalawa habang hawak-hawak pa rin ang dugoang bolo. Kaya tuluyan nang iniwan ni Cecilia ang kaibigan upang makaligtas sa animoy sinasaniban niyang asawa. Nagtago ito at ginawa niyang lahat upang makalayo sa asawang si Winifredo na nooy nakasunod pa rin sa kanilang hawak-hawak ang bolo nito. Ngunit iyak naman ang iyak ang bunso niyang anak kaya nasundan din sila ni Winifredo. Umabot sila sa sapa at doon muntik nang maabutan ng mag-iina. Nagmamakaawa itong si Cecilia na nooy nanghihina na sa mga oras na yon dahil sa pagod at takot na nararamdaman. Buti na lang at nakinig ang kanyang asawa at iniwan din agad sila nito. At doon na nga tuluyang nakatakas si Cecilia sa panganib na nagbabadya sa kanilang mag-iina. Ayon kay Cecilia, bumalik ng bahay si Winifredo at noong natauhan ito, kumuha ito ng pesticide at nagtungo sa burol. At doon, tinapos niya ang sarili niyang buhay upang makatakas sa ginawa niyang krimen. Dumating na rin ang mga nagresponding mga tanod, ngunit hindi na nila naabutan si Winifredo ng mga oras na yon. Tumambad na lang sa kanila ang mga kaawa-awang biktima na puno ng taga sa kanilang mga katawan at ulo. 5 biktima kasama ang isang batang babae, 2 lalaki at 2 ina, walang kamalay-malay nang inakala nilang ligtas na lugar na tinutuluyan ay magiging crime scene pala sa kanilang nakakaawang kahihinatnan. Noong dumating na ang mga pulis upang mag-imbestiga, kinunan ng salaysay si Cecilia sa nangyaring krimen sa kanilang bahay. Noong sinabi ng kanilang kapitan kung pwede bang isalaysay ni Cecilia kung ano o paano pinatay ni Winifredo ang mga biktima, nagulat ang mga ito sa sagot ni Cecilia. Dahil ayon dito, hindi ang kanyang asawa ang pumatay. Iba daw kasi ang mukha nito pag pumapatay. Iba daw ang itsura nito pag pumapatay, kaya siguradong sigurado siya na hindi si Winifredo o hindi ang asawa niya ang pumapatay sa mga oras na yon. Ngunit hindi pa dito nagtatapos ang kwento.
Ito naman ang bersyon ng mga kamag-anak ng biktima sa kung ano talaga ang totoong nangyari sa Sitio Kulasisi ng mga oras na yon. Walang sanib o hindi totoo ang masamang espiritu taliwas sa kung anong sinabi ni Cecilia sa mga otoridad. Hindi rin totoo ang sinumpang bolo na ginawang kwentong bayan at ginawan pa ng pelikula hango sa pangyayari. Ang mga residente sa Kulasisi ng mga panahong yun ay kakaunti lang dahil ayon sa kanila, ang kanilang sityo ay tinuring na tahanan ng mga magsasaka. Malayo sa kabihasnan ika nga nila. Kaya kilalang kilala din nila ang isa't isa kung sino man ang mga nakatira sa lugar na yon. Ayon sa mga residente ng Sitio Kulasisi, mayroon daw isang nakawan na naganap sa kanilang lugar bago pa man mangyari ang masaker. Si Hermogenes de la Cruz ang isa sa mga nagresponde sa pagnanakaw. Nakasalubong niya pa ang isa sa mga sospek na may daladalang sako at nakabonet din ito. Inisip ng taong may dala ng sako na baka nakilala siya ni Hermogenes. Matatandaang isa si Hermogenes sa mga natulog sa bahay ng mga Masagca noong oras na nangyari ang krimen. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, noong December 3, 1993, may naganap daw na inuman sa labas ng bahay ni Hermogenes de la Cruz bago mangyari ang krimen. Kasama nilang nag-iinom ang mga membro ng Seven Brothers. Ang grupong ito ay kilala bilang isang notorious na akyat bahay sa Antipolo, Rizal. Pagkatapos ng inuman bandang alas 8 ng gabi, naghiwa-hiwalay na ang mga ito upang umuwi sa kani-kanilang mga bahay. Doon nagtungo si Hermogenes sa bahay ni Wilfredo Masagca dahil ayon dito, ligtas daw kasi ang bahay ng mga Masagca. Ayon naman sa mga residente, hinding-hindi raw ito magagawa ng nag-iisang tao lamang, lalong-lalo pa at may dalawang lalaki din silang kasamang mga biktima. Ayon naman sa mga kapitbahay ni Cecilia, na bago pa man daw mangyari ang masaker, ay naging usap-usapan na ang pagiging sangkot ng Seven Brothers sa nangyaring pagnanakaw sa rice blower sa kanilang kapwa magsasaka na si Mang Leon. Ayon naman sa isang testigo na si Cristino Singson, humingi raw ng tulong sa kanya ang mag-asawang nagmamay-ari ng ninakaw na rice blower. Itinuro niya ang mga sospek na sina Edgardo Benbiahe, Avelino Cisno at Antonio Persia at dalawa pang hindi nakikilalang sospek. Tinangkapan nito na kausapin ng mga posibleng sospek na ibalik na lang ang ninakaw nitong blower dahil kung hindi, sasampahan daw sila ng kaso ng mag-asawang ninakawan nila.
Sumang-ayon naman si Avelino at Antonio, ngunit nanindigan naman si Edgardo na hindi niya na ibabalik ang blower dahil maaari itong gamiting ebidensya laban sa kanila. Dahil sa kagustuhan ng mag-asawa na mabawi ang ninakaw, lumapit ang mga ito kay Hermogenes. Matatandaang nakasalubong ni Hermogenes ang di umano'y isa sa mga sospek sa pagnanakaw noong rumesponde ito sa sumbong ng asawa ni Mang Leon na si Ginang Pinang. Noong una ay inakala pa nga nito na palay lang ang laman ng sako, ngunit napag-alaman na ang laman pala nito ay ang rice blower na ninakaw sa mga mag-asawa. At dahil doon, inisip ng mga kapitbahay niya na Cecilia na baka inakala ng may dala ng sako na magiging testigo pa si Hermogenes sa ginawa nila, kaya ito ang naging dahilan upang patahimikin ang naturang barangay tanod na si Hermogenes para hindi na makapagtestigo pa. Pansamantalang nakitulog muna si Hermogenes kasama ang asawa nito sa bahay ng mga Masagca noong gabing nangyari ang krimen. Ang hindi alam ng mga biktima na ang tinutuluyan nila ng mga panahong yon ay kakuntsabo din pala na naturang mga sospek. Kakuntsabo din pala si Winifredo sa naturang nakawan. At doon na nga nangyari ang karumaldumal na krimen sa loob ng tahanan ng mga Masagca. Walang awa na pinagtataga ni Winifredo ang mga biktima sa mismong bahay niya. At ayon sa investigasyon ng mga pulis, matapos niyang patayin ng mga sospek, nagtungo raw ito sa bahay ni Lauro Buenaventura para humingi ng tulong. Ayon kay Lauro, nakita niya itong si Winifredo na may hawak-hawak na bolo, may hawak ding pesticide. Binanggit din ni Winifredo kay Lauro na mayroong mga patay sa loob ng kanilang tahanan. Kaya ginising ni Lauro ang kanyang anak na si Jerry na isa ding barangay tanod sa kanilang lugar upang magtungo sa tahanan ng mga Masagca. Doon na nga tumambad sa kanila ang mga biktima na ayon sa mga itsura nito, wala na itong buhay pa. Sobrang kahindik-hindik ang nangyari sa mga biktima. Walang nakarinig sa mga sigawan ng mga biktima dahil malalayo ang pagitan ng mga bahay doon sa Sitio Kulasisi. Matapos ang 2 buwan mula nung nangyari ang krimen, lumantad naman si Ruben Bernas. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, nasaksihan daw niya ang buong krimen na nangyari noong December 3, 1993. Galing daw ito sa trabaho noong napadaan siya sa bahay ni Hermogenes. Nakita daw niyang nagiinuman ang mga ito kasama pa ang mga sospek. Niyaya din siyang sumali sa inuman ngunit tinanggihan niya ito kaya napag-utusan na lang siyang bumili na lang ng alak. Nung dumaan daw ito sa bahay nila Winifredo, nakita niya pang buhay pa ang mga biktima. Noong pabalik na ulit ito sa bahay ni na Hermogenes, malayo pa lang ay naririnig niya na ang pagtatalo ng mga nagiinuman. Nakita niya rin daw kung papaano naghiwa-hiwalay ang mga nagiinuman mga sospek at kasama na doon si Hermogenes. Dumiretso din daw si Hermogenes sa tahanan ni Winifredo upang puntahan nito ang kanyang kinakasama. Kasunod naman na dumating ni Hermogenes sa bahay ng mga Masagca si Winifredo. Tinawag ni Winifredo si Cecilia at doon kinausap sa labas ng bahay. Pagkatapos nitong kausapin, pumasok daw agad ito at kinuha ang tatlo ng mga anak at saka umalis. Doon na nga nagtungo si Cecilia sa sapa kung saan siya nagtago kasama ang kanyang mga anak. Pinabulaanan din naman na nag-imbestiga at ng mga kapitbahay ni Cecilia ang kanyang salaysay na di umano'y dinaan niya ang kanyang anak sa bintana upang makatakas sa nag-aamok na si Winifredo. Dahil sa mga oras na yun, nakatali daw ng alambre ang lahat ng bintana kaya walang ibang paraan upang makatakas kundi ang dumaan sa mismong harapang pinto ng kanilang bahay. Ayon pa rin sa sinumpaang salaysay ni Ruben na pagkatapos lumabas ni Cecilia kasama ang kanyang mga anak, dito na nga pumasok ang sospek na si Winifredo at iba pang mga sospek na sina Avelino Cisno, Edgardo Buenviaje at Cesar Persia na pawang may dalang mga bolo. At doon na nga nagsimula ang sigawan, iyakan at paghingi ng tulong ng mga biktima sa loob ng tahanan ng mga Masagca. Nasaksihan din ito ang pagtakbong palabas ni Emilia Conrado, ngunit hinabol din ito ng taga nina Edgardo at Avelino. Siniguro din di umano ng mga sospek na patay na ang lahat ng biktima, saka ito isa-isang umalis sa bahay ng mga Masagca. Doon na rin siya nakakita ng pagkakataong makalayo dahil sobrang takot na baka makita siya ng mga ito. Dahil sa pagtestigo ni Ruben, kinasuhan ang mga sospek na sina Edgardo Benviaje, Avelino Cisno, Tony Persia at dalawa pang hindi nakikilalang mga sospek. Noong gabing naganap ang krimen, tinapos din agad ni Winifredo Masagca ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pag-inom ng pesticide. Ngunit ayon sa mga usap-usapan ng mga kaanak ng mga biktima, isa din daw si Winifredo sa mga biktima ng mga Seven Brothers. Sa takot na ilaglag ni Winifredo ang mga kasamahan niya sa paggawa ng karumaldumal na krimen, marahil ay sinunod din daw ito matapos nilang pagtatagain ng kanilang mga biktima sa tahanan ng mga Masagca. Sa kabila ng mga testigo, si Edgardo Benviaje lang ang bukod tanging nakakulong sa New Bilibid Prison. Ang ibang mga sospek ay hindi pa rin mahagilap. Ang mga kaanak ng mga biktima ay nag-aantay pa rin sa hustisyang ilap sa kanila. Ayon sa kanila, hinding-hindi nila malilimutan ang sakit na ginawa ng mga kriminal sa kanilang minamahal na pamilya. Sana ay nagustuhan niyo ang kwento natin ngayong araw. Maraming salamat po sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na totoong kwentong krimen.